Malinis din natnan, kaya malinis din natin iiwanan.
Para yung may-ari, matuwa.
Diba?
Sabi ng may-ari, oh, until next time po.
Ganun lang yon.
Until next time daw. Sabihin, we are good uh, renter or occupant.
Linis-linis, ilalim ng kalan. Si Nanskie. Para walang maiwang kalat. Move out na kami mamaya. Tapos na yung bakasyon. Ayan.
Tapos na, maligayang araw natin. Balik na tayo sa realidad. Back to Windward ulit. At umalis na si Utol. Malungkot na. Tapos na yung saya.
Ay, ano pang sabon ka? Oh, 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 oh.
Tayo.
Malinis din natnan, kaya malinis din natin iiwanan.
Para yung may-ari, matuwa.
Diba?
Sabi ng may-ari, oh, until next time po.
Ganun lang yon.
Until next time daw. Sabihin, we are good uh, renter or occupant.
Linis-linis, ilalim ng kalan. Si Nanskie. Ayan.
We are good occupant.
Sabunan mo yan. Na ano. Ba yung tubig? Madumi yan.
Ano pwede dito? Ito?
Yan, sabon yan. Ba, dahan-dahan na matapang yan. Oo, dahan-dahan lang. Lagay mo kasi dyan sa ano. Ayun oh. Ay, yung hawak mong blue. Yung, ay, kadami, grabe ko. <laughs> Sayang yung sabon. <laughs>
Ano natin? Mabula! Mabula masyado.
Wala na eh. Binuhos ko eh. Oh, para malinis. Yung dingding papaps.
Muna natin. Mabango. Para mabango.
Tapang yan pa. Kinamay mo pa. Oh.
Ay, grabe bula.
Magsabo.
Sabon na natin.
Ayun oh, yung dingding.
Ah, si Madam eh. Madam, kung manonood ka ng channel ko, panoorin mo to.
Ito, okay na yan. Nilinis ko na yan. Ito na lang, oh. Yung dingding ko. Ayan, yan, yan. Yung dingding na lang dyan.
Yan.
Mag-iinit pa tayo ulam natin. Baka matalsikan ulit ng mantika yan.
Sapaw na lang sa ano yun, sa kanin, pag naluto.
Ayun yung dingding.
Oo. Ano?
Siya kasi ako hindi pwede. At pinasok na butas na yung gloves ko. Sa taas pa pa. Ayun o. Yan. Naabot ng mantika. Yan. Very good. Yan. Ito na yan. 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 Lagay mo na yan. Yan, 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 yan. Talsik ng mantika yan.
Uy.
Eh, kanina, sinalang ko na yung mga ginamit na kumot. Bedsheet, tsaka punda. Yun. Yun. Kanina, nag-defrost na ako ng ref. Malinis na yan. Yan, malinis na. Wala nang bakas ng pinaglutuan. Ng masasarap na pagkain.
Nanaba ang mga tao rito.
Nan
Ngayon, babalik na naman uli kami sa dating katawan. So, wala na yung ating ano, tagabili ng pagkain. Bumalik na. Shout out, mag-asawa kay Utol Angelina Hugelo at saka kay Serapin Orozco. Shout out sa inyo. Until next time. Two years daw, sabi. Pabalik daw sila. Bakasyon ulit. At uh, medyo bitin pa rin kahit na ganun kahaba yung ano nila. Almost uh, two months din. One month and twenty days ata sila nagstay dito. Isang buwan kalahati rin. Kaya nanaba ang mga tao.
na.
Solid. Marami pang iwan dyan na pagkain, no? Na grocery, sa rep. Kaya dadalhin na natin. May bigas. Yung bigas na binili nila sampung kilo, di pa nabawasan. Ando na. Uwi ko na sa bahay. Natira dito yung mga frozen na mga ano,
Yan, okay na.
Prutas-prutas, saka yung ang mga frozen na squid ball, tsaka crab stick, tsaka yung atay ng baboy. Tapos ito, ayan o, almusal sa umaga.
<laughs> Natira. At natira.
Ito yung natira, pangalmusal namin sa umaga. Merong labahita, pangsahog, dilis, dilis, tapos may ilang pirasong tuyo pa. Oh. Kaya meron tayong pang breakfast tuwing umaga. Saka pansahog sa mga gulay-gulay. Yun. Mga ito, natira. Mga, mga panrikado, dinala na rin. Pati yung mga mantika, toyo, suka. Basta yung mga panrikado na ginamit.
Sayang naman pag iniwan.
Ang dami. Grabe mga grocery si Utol. Talagang full tank lagi yung ref. Na talagang pinaranas niya sa amin yung hindi namin naranasan na mag-grocery ng ganun eh. Uh, overload eh. Talagang overload eh. Dampot na lang ng dampot. Kung ano makita, di ba? Bayad.
Finish na. Finish na.
Okay. Hanggang dito na lang mga kananskie. Uh, tapos na tayo maglinis. Nakakalungkot man pero siyempre ganun talaga. Darating din yung time na kakaroon tayo ng sarili natin ganito na talagang for life na. Ngayon, di pa. Medyo marami pa tayong ano, obligasyon sa buhay. So, yan.
Okay na.
Shout out.
A few moments later.
Bye-bye na, Abi, uh, Abida. Salamat sa halos dalawang buwan na pag-stay namin dito, no? Thank you uh, kay Utol. Bakasyon kasi si Utol dito. Sama kami. Kaya dito na rin kami nag-stay for almost two months. Ito yung second floor. Huling sulyap. Manilinisan muna natin to bago tayo umalis. Ayan. Ito na yung kwarto. Huling sulyap dito sa aming tinuluyan ng almost two months. Tayo natin ilaw. Ito yung kabilang kwarto. Ayan, malinis na rin. Aircon, aircon din yung kabila. Nakakamiss lang. Kasi halos dalawang buwan tayo dito ang nagstay. Masaya. Dahil nandito si Utol, umuwi. Hindi sila nagbakasyon. Ayan. Yung sa labas na yan, terrace na yan. Kaya ito ang huling sulyap dito sa ating tinuluyan, mga kananskie, dito sa Abida.
Okay. Yan. Medyo hinahinay ang hakbang ni Nanskie T V at yung tuhod. Medyo alanganin. Yan. Ito yung mga natirang gamit namin. Uwi na namin. Kapag-grab na lang namin yan. Ito yung bahay. Yan. Yung sala. Yan. Sala. Yung kusina. Ito yung parking. Ito yung parking. Yan. Presko naman dito. Kahit mainit. Ito yung labas. Ito yung kusina. Ito yung washing machine na dadalhin natin na binili ni Utol. At uh, ayan yung kusina. Nasa labas siya. Tapos ito yung meron pa rito parang yan. Ayan ang mga cabinet, plato. So yun. Salamat sa dalawang buwan namin pag-stay dito. Na malungkot pero syempre ganun talaga. Lahat ng bagay may hangganan. Kaya isara na natin to. Baka makalimutan pa to.
Wag pa, maghugas pa ako ng
Huwag pa raw. So yun, rep. Ayan. Merienda tayo. Yung C R. Ayan, malinis na. Ayan natin ilaw. Okay.
Asawa.
Nandito na lang mga kananskie. Ayan. Bye-bye, Abida.